Good morning, good morning mga kuyang. So ayun, nandito na tayo sa Lucban. Galing tayo ng Las Piñas. Umalis ako ng Las Piñas kanina before 5. Kasi nga, ang kasabihan ni Kuyang, Kuya Marvz, kung ayaw mong ma-stress, maaga kang umalis. <laughs> Para iwas traffic. Kasi pag na-traffic ka, ayun na, may stress ka na. So ayun nga, kailangan kong makalabas ng Muntinlupa bago mag 6 AM kasi coding ako ngayon eh. Number 2. Number 2 yung ano natin, last digit. So Monday, 1 and 2 Monday. So balik tayo sa Quezon para mag-vlog. So ayun nga. Kanina pagdating ko ng Calauan, umulan. Umulan ng Calauan, Calauan Laguna. Pero konti, hindi naman masyadong malakas, katamtaman lang. So yun, pahinga muna tayo dito ng konti. Dito sa may, yun, natatanaw natin yung Mount Banahaw. Natatabunan na naman ng ulap. Ayun, natatanaw natin yung Mount Banahaw, natatabunan naman ng ulap. Mahiyain yung bundok na yan eh. Hindi nagpapakita. Itong lugar na to, itong Lucban, mga ilang beses na rin ako dito nagpabalik-balik. Mga yun, siguro may mga 20 times na. Ilang beses pa lang ako dito dumaan na hindi umuulan. Most of the time talaga umuulan dito pag ako dumadaan. Kahit nung tag-init, oo, bigla na lang umuulan. Eh, ang sabi nila dahil daw sa, ayun nga, nasa paanan ng Mount Banahaw. Tsaka malamig dito. Kahit di ka mag-aircon. Ayun nga pala, pag ano, kung yung mga mahihilig sa suso tsaka pako, dito sa Lucban marami nun. Yan, along the way lang, along the highway. Marami kayong makikita nagtitinda. Yung papunta doon sa may kamay ni Jesus, marami doon. Nagtitinda ng suso at saka pako. Masarap yung ginataan. Pag bago kayo makarating dito sa Lucban, pag dito kayo dumaan sa Nagcarlan, ayun nga, may dinaanan tayo kanina, yung anak ng bitukang manok. <laughs> Yung nanay ng bitukang manok nandun sa may Pagbilao, tsaka sa Atimonan. Ito naman, anak ng bitukang manok. <laughs> Mapababa, sigsag, na makipot yung daan, tapos paakyat, ganun din, makipot din yung daan. Sigsag din, matarik. Kaya ang tawag ko dyan ay anak ng bitukang manok. <laughs> Kanina pagdating ko ng Bay Laguna, ay may kinakainan kami doon nila Idol Sander eh. Masarap sa Sheena. Sheena ba yun? Sheena Bulaluhan. Masarap doon yung ano nila, yung gotong kalabaw. Quality. Masarap. Mga lods, dito pala yung sinasabi ko sa inyo na ano, na anak ng bitukang manok. <laughs> Anak ng bitukang manok. Ito pa baba to. Ang nakakasakop nitong anak ng bitukang manok ay Majayjay. So ayun, palusong tayo. Ayun, dahan-dahan lang tayo dito kasi may yung mga gilid may lumot yung daan. Yung aspalto, so madulas yan pag may mga lumot. Tapos ayan oh, sobrang liko. Tapos diretso. Kaya walang dumadaan mga ano dito, mga six wheelers. Kasi medyo talagang kahit nga bus, wala akong nakikitang dumadaan dito eh. Ayan oh. Dahan-dahan lang. Tapos mahirap nito, madulas pa. Kaya delikado. Yun. Pag napasobra ka doon sa gilid, yan oh. Di ba may kasalubong, tapos napasobra ka ng kabig. Tumalon ka dyan sa parang ano yun, yung pagitan ng aspalto at saka yung gilid. Madulas na yun kasi kulay green na yung aspalto sa gilid eh. Tapos ito yung ano, ito yung talagang matinding liko dito sa anak ng bitukang manok. Ayan. Oh. Tapos may kahoy pa. Oh. Ayan oh. <laughs> Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Ayan. Uy. Ayun. Matindi. Nakakatakot dito pag ano, madulas kasi pag maulan-ulan kasi madulas. Baka dumiretso sa bangin. Oh my God. Tapos ang mahirap kasi makitid yung daan, makipot. Kaya pag may kasalubong ka, ay talagang ano, kailangan mo talagang isureball. Yan. Tapos ayun na, dito na tayo sa baba. Tapos pagdating dito sa baba, paakyat naman yan. Paakyat naman yan mga lods. Ayun o. Ay mga dumadaan dito, mga ganyan lang, mga light vehicles. Tapos paakyat naman.
Akyat naman tayo. Pag may nasundan ka dito ng ano, yung mga L3. L3 may nakikita ko dumadaan dito eh. Gapang talaga sila eh. May matarik kasi dito ng ano eh. Makitid kasi yung daan tapos matarik. Ayan na. Akyat na, akyat na. Pero pag kay Perly, basic lang. Ito, itong siko na to. Yun. Tapos, ayan na, ibabaw na. Lucban na to dito, Lucban. Pagdating mo sa tuktok. Ah, hindi ko lang sure pala. Palukban na, palukban. <laughs> Yun. Tapos pagdating dito, ayan na. Maganda ng daan. Medyo lumuwag na. Ay! Mababasa ka, boy. <laughs> Buti na lang. <laughs> Basa sana siya kung napadiretso. Ganda dito. Ayun, ganda ng tanawin. Yung Mount Banahaw, yan, yung bundok na yan, yung laging natatakpan ng ulap. Bibihira lang yung magpakita yung tuktok niyan. Mahiyain. Mahiyain kasi ang Mount Banahaw. Ayun o. Welcome, Barangay Piit. Sige na, una ka na. Mamadali ka yata eh. Ano naman na hindi magmamadali. So ayun mga Lodi. Dito na tayo sa Lucban. Time check, 7:32. Tigil muna tayo. Mount Banahaw. Natatakpan na naman na ng ulap. Mahiyain yan eh. Yun o.
Grabe no. May umakyat kaya dyan? Yun. Uy, kabayo. Kabayo. Ito na mga idol, yung palusong, na matarik na palusong. Palusong, tapos biglang ahon. Woo! Roller coaster. <laughs> Sabay ahon. <laughs> Yun. Put, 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 put. So ayun mga lods, ito yung sinasabi ko sa inyo na isang crossing. Pag kumanan ka dyan, papunta pa rin ng bayan ng Lucban sa sentro. So pag ayaw mong dumaan dyan, kasi nga yun nga, matraffic, tapos maraming one way, maliliit yung daan. Dito ka, diretso ka lang. Didiretsuhin mo lang to. Medyo iikot siya, pero at least hindi ka naman matatraffic. Hindi ka makikipagsiksikan dun sa loob ng bayan. O dito diretso lang, maluwag lang yung daan, oh. Di ba? Tapos pagdating doon sa dulo, mamaya tuturo ko sa inyo. Pagdating doon sa dulo, kakanan tayo doon. Ang lusot noon, doon na sa may McDo. Dito. Yung dulo na yon, kakanan tayo dyan. Sa dulong bahagi ng daan. O, dito na. Kakanan tayo dito. Pag kumaliwa ka dito, papunta yan ng Luisiana, ng Cavinti, Pagsanjan, yun, Laguna. Dire-diretso ng Siniloan. Pag kumanan ka, papunta ng Siniloan. Pag ano, pakaliwa ka naman, papabalik naman ng Calamba. Ito naman, padiretso na to ng ano, Tayabas. Tayabas, Pagbilao. Ayun. Ganda din ng ano dito mga lodi. Ganda rin ng view. Yun, oh.
Niyugan. Sarap siguro manirahan dito, no? Sana all. Sana all. Mas masarap manirahan dito kaysa sa Maynila. <laughs> Pag gusto mo uminom ng buko eh, no? Sungkit ka lang. Kaya lang hindi naman sa'yo. Hulihin ka ng may-ari. <laughs> So ayun na nga mga lodi. Dito yung lusot natin. Ayan. Sa may PTT station. Kakaliwa na tayo dito. Yung kanan na yan, papunta yan ng Lucban proper. Tapos pag kumaliwa ka, papunta na to ng Tayabasin. Ayun yung McDonald. So ayun mga lods. Papunta na tayo ng Tayabasin. Tapos sunod naman ay Pagbilawin. <laughs> Atimonanin. Ay, ano, may mga IN sa huli. Tayabasin. Ay, hindi muna. Lucbanin. Tayabasin. Pagbilawin. Atimonanin. Plaridilin. Gumakahin. <laughs> Puro may mga IN. Yan ang kulit, aba.